Disclaimer lang po. Ang aking sasabihin ay ayon lang sa aking pag-aanalisa at pagtagpi-tagpi ng impormasyong video at artikulo na mula rin naman sa social media at mga eschatological theory na mula naman sa Biblia. Nasa inyo pa rin ang desisyon kung paniniwalaan nyo ito o hindi. Maraming nababahala sa mundo ng Kristyanismo, lalo na ang mga nag-aaral ng eschatology, ang nangyaring Peace Treaty and Security Agreement ni President Donald Trump sa pagitan ng mga Hudyo at ng mga Muslim ng bansa ay simula na kaya ng tribulation? Marami tuloy nagduda na si Donald Trump na ba talaga ang Antikristo? At ang Peace Treaty Summit na nangyari noong October 13, 2025 sa Egypt ay pasimula na ba ng 7 years of tribulation? Well, yan po ang pag-uusapan natin ngayon. Ang theory ng 7 years of tribulation ay kombinasyon ng sinasabi ni Kristo sa Mateo chapter 24 at si Daniel sa Daniel chapter 9. Ayon sa ating Panginoong Hesus, ang paglitaw ng Antikristo, World War, Famine, Great Tribulation hanggang sa kanyang second coming ay yung 7 years na sinasabi ni Daniel sa Daniel chapter 9 verse 27. At ito nga yung kalapastangan ng walang kapantay. Kaya dito nabuo ang theory na may nakapending na 7 years of tribulation. Ang simula ng 7 years of tribulation ay si Antikristo po magpapasimula. Babasahin natin ang Daniel 9:27. Ang pinunong ito ay gagawa ng isang matibay na pakikipagkasundo sa makapal na tao sa loob ng 7 taon. Pagkaraan ng 3 taon at kalahati, pipigilin niya ang paghahandog, itataas niya sa templo ang kalapastangan ng walang kapantay at mananatili siya roon hanggang sa ang naglagay sa kanya ay parusahan ng Diyos ayon sa itinakda sa kanya. Ang sabi diyan, gagawa lang ng matibay na kasunduan at sa King James Version ay ito ay covenant. Wala pong nabanggit na peace treaty. Wala pong usaping pangkapayapaan. Ang sabi diyan, covenant lang. Covenant between Antichrist and the Jewish nation. Kagaya ni Jesus kung paano nakipagtipan siya sa ating mga Kristiyano sa pamamagitan ng tinapay at alak bilang bagong tipan para sa ating paglaya sa kasalanan, ay pareho din ang gagawin ng Antikristo. Makikipagtipan siya sa mga Hudyo para sa kanilang kalayaan sa pagtayo ng Third Temple.
Kaya nga siya Antikristo dahil gagayahin niya si Kristo, ang tunay na Kristo. Dahil ang konteksto ng Daniel 9:27 ay tungkol sa paghahandog sa templo, ang covenant dito ay tungkol sa templo. Kung babasahin natin ulit, sabi diyan gagawa ng isang matibay na pakikipagkasundo sa makapal na tao sa loob ng 7 taon. Ang tanong, anong klaseng kasunduan ba? Ang sabi diyan, ibibreak niya ang covenant sa pamamagitan ng pagtigil ng handog sa templo. Meaning, ang covenant na sinasabi pala diyan ay covenant tungkol sa pagtayo ng templo. Kaya tungkol sa templo ang covenant ng Antikristo, hindi peace treaty. Magkaiba ang peace treaty sa covenant of the Third Temple. At sabi sa verse na yan na kapag ang Antikristo ay magpasimulang makipag-covenant sa mga Hudyo na may binabanggit na 7 taon, dito pala magsisimula ang natitirang 7-year remaining ng 70 week of Daniel. Ang nangyaring peace treaty na ginawa ni Donald Trump sa Egypt ay hindi pa po yan yung sinasabi ng Biblia na 7-year of covenant ng Antikristo sa Israel. Dahil wala namang binanggit si Donald Trump na 7 years of covenant. Ito ay peace treaty lamang. Kaya si Donald Trump at ang kanyang peace treaty ay wala pa rin kinalaman sa pagsisimula ng 7 years of tribulation. Pero sabihin na natin na nabanggit nga sa Biblia ang salitang peace and safety. Saan sa Bible yun? Babasahin natin ang unang Tesalonica chapter 5 verse 3. Kapag sinabi ng mga tao, tiwasay at panatag ang lahat, biglang darating ang kapahamakan. Ang sabi naman sa 1 Thessalonians 5:3 English version, while people are saying peace and safety, destruction will come on them suddenly. Malamang ang verse na ito ay yung pinagkukuhanan ng ibang Christian na ito daw ay yung peace treaty na 7 years. Well, kung iintindihin po natin ang verse, kapag sinabi ng mga taong tiwasay ang panatag lahat, biglang darating ang kapahamakan. Mga tao po ang nagsasalita ng peace and safety, hindi po si Antikristo. At wala naman pong nabanggit sa verse na yan na 7 years of peace. Wala naman po. Ang sinasabi ni Apostol Pablo dito ay kapag may nagsabi na payapa at tiwasay ang lahat, doon daw papasok ang sakuna. Di nga lang malinaw kung ano yung sakuna dito na darating. Maaaring ito ay disaster o maaaring ito ay world war.
Mababaw.
Malamang ang verse na ito siguro ay yung na-fulfill ni Donald Trump na peace and safety. Kaya ang sinabi ng mga tao pagkatapos noon ay peace and safety. Kung ito nga yung propesiya na yun, posible kaya na World War III ang susunod na kabanata sa ginawa ni Donald Trump ayon sa propesiya, ayon sa verse na ito?
Ngayon, ang nangyari sa Middle East na peace treaty ay hindi pa po yan ang 7 years of tribulation. Wala pa po dahil hindi naman covenant ang nangyari sa Egypt, kundi peace treaty lamang. Ang peace treaty ay nangyari na noon pa. Kahit ng panahon pa ni President Clinton, ito ay yung Oslo 1 Accord. Kaya ang peace treaty between Arabs and Jewish nations ay noon pa lang nangyayari na. At hindi peace treaty ang binabanggit sa Daniel 9:27, kundi 7-year covenant. Ayon sa Daniel 9:27, himayin po natin yung idea. Number 1, nakipagtipan ng Antikristo sa Israel. Number 2, ang covenant ay 7 taon. Number 3, existed na ang third temple o gagawin pa lang pagkatapos ng covenant. Kaya ang covenant ng Antikristo ay mismong 7 taong tipanan sa third temple.
As the new Secretary General of the United Nations, during my 7-year term, I pledge to the government of Israel the freedom to build the Third Temple.
Ngayon, isa lang ang nakikita ko diyan. Kung si Donald Trump talaga ang Antikristo, kapag ang next move niya ay gumawa ng kasunduan para itayo ang third temple, aba, dito na po tayo kabahan. Dahil he is fulfilling the prophecy of the Antichrist. Pwedeng mind conditioning lang ang peace treaty na nangyari pero maaring kasunod nito ay 7-year covenant na. Remember, si Donald Trump ay masyadong pinupuring ngayon ng mga Hudyo. Siya ay parang bayani at binansagan siyang modernong King Cyrus the Great, gaya ng nakikita ninyo sa poster sa videong ito. Historically, si King Cyrus the Great ay hari ng Persia noong 539 BC. Pagkatapos niyang sakupin ang Babylon noon ding panahong ito. At dito nagkaroon siya ng decree na inaalaw niyang bumalik ang mga Hudyo sa Jerusalem para itayo ang Second Temple. At historically, nangyari nga ito. Nakasulat po ito sa Biblia sa mga libro ng Ezra at Second Chronicles. Ang tanong, yung kayang pagkumpara kay Donald Trump, kay King Cyrus the Great ay mensahe ba ng mga Hudyo ngayon? Na si Donald Trump ang inaasahan nilang magtayo ng Third Temple?
Thank you very much, everybody.
At pag nagkataon, si Donald Trump na nga ang Antikristo. Well, patuloy lang po tayo magbantay ng propesiya dahil kapag nangyari ito, maaring bago ito mangyari o pagkatapos mangyari, dito natutunog ang trumpeta ng Diyos.